According to Albert Einstein, what is insanity? Insanity is doing the same thing over and over again, and yet you are expecting something different. Ano po ang kahibangan? Ano ang kamangmangan? Ano ang katangahan? Pasensya na po sa salita. Yun yung paulit-ulit mong ginagawa ang isang bagay, pero naghahanap ka o naghihintay ng ibang resulta o ibang bunga. Kung gusto mong makatanggap ng ibang grasya, kung gusto mong may magbago sa iyong buhay, anong kailangan gawin? Baguhin mo ang iyong ginagawa. Mas maganda pa nga, baguhin natin ang ating pag-iisip. Dahil hindi magbabago ang iyong buhay kung parehas pa rin ang iyong pag-iisip. Ang sabi nga, a negative mind will never result into a positive life. Magandang tandaan yon. Pag masama ang iyong iniisip, hindi magiging mabuti ang iyong pamumuhay. Kung palagi kang galit, hindi ka makakatanggap at makakaranas ng kapayapaan. Di po ba? Kung palagi kang takot at nag-aalala, paano ka mapapanatag sa iyong buhay? Hindi.